Chicken grill. Oh, bumitaw agad eh. Ba, si Bagay doon pa sa kaitaasan pala. Ba, ano? Hawakan mo lang. Ha? Yan, ganyan. Kahit ganyan. Yun, ganda. Yan, for today's video ay pupunta naman kami sa Yambo. Sakay kami sa jeep. Yan, sulsugin na. Yan sa... So, nandito na po kami sa Yambo Lake. Ayun oh, bumili ka na ng isang buo, buo dyan oh, sa nagtuturon. Ayun oh. Ayun oh, pupunta.
Luto na eh.
Hindi, ayun ilaw. Binabalot pa lang. Street food dito.
fourteen.
Ekwek.
fourteen.
Banana Q.
Ano to? Ay, gulay ba to?
Lumpiang gulay.
Sa akin yan.
Turon. So, may karyoka. May turon pa rin to ah.
Ay, sige.
Hindi pa tayo tinatawag. Kaya may buko rin dito. Magkano isang buko?
forty pesos po, sir.
forty. Oh, forty pesos lang yung buko nila oh.
Ito po, sir.
Si tatay talaga ang hinanap doon ng ano, miyag ka ng tatay, ba kabit rin?
Bangus yan, bangus.
Tatay, ibang kabit rin. Opo, bango.
Bangus. Baka makadali tayong bangus ah. Sa ito lumpia. Turon. Yung balsa.
Hmm, wala pa yung pagkasabay-sabay na pala yun eh.
Kaya nga, hintayin niya, hintayin na lang natin. So yan, mamaya sasakay din kami ng uh, balsa. Yung isang uh, balsa, balsa po ay yung isang balsa ay one two ang arkila.
Tama, hito.
Good for fifteen person.
Oo.
Oo, saan mo na huli yan?
Din.
Marami, marami pa rin nga isda dito. Welcome to Yambo Lake.
Meron yung malaki no, yan sa kawala, malaki na eh.
Laki po ng uh, pinagbago na rin. Ito yung dating uh, damuhan pa, gubat na gubat. Wala pang uh, mga napunta dito. Pero ngayon, ginawa na nilang tourist spot. Yes, talagang napakaganda naman kasi malinis din yung tubig dito. Yung uh, balsa, waiting pa namin yung uh, food para maluto. Then kasabihin na namin na po dadalhin yung uh, pagkain sa balsa.
Gusto sama-sama.
Oo, kasi ano, isa lang naman dun sa fifteen person eh, di ba? Isa lang naman nadagdag.
Opo, kaya, kaya po, opo. Ay, kaya lang, siyempre, kayo, kayo po.
Eh kasama naman yung bat, may batang, ilan naman yung bata, tatlo?
Pero mas matibay po, are.
Oo, hindi naman lahat adult eh.
Sige po. Gusto yung solo ang balsa.
Ay, so dito na tayo.
Ang number ba? thirteen? Ikaw?
Dito na kami sasakay, ano?
Ikaw na, pare.
Yan, sakay na po kami ng balsa.
Trese sa kanya. Yan. Sasakay, aray, di sa ay ayaw ng dalawang balsa.
Ah, pwede dyan na kami maghintay ng pagkain.
Sige, pwede naman.
Hindi, baka makaabala.
Pa naman tayo bilang anak.
Okay lang.
Sige na po. Pwede naman.
So, ito po yung uh, balsa na uh, sasakyan namin. Ha?
Tama. Baka maano mo sa...
So, wala na yun. Tayo, yun. Kakunti naman.
Hoy, Israel ha?
O si Carla, ang ginaantay lang.
Kung pupunta doon sa ano?
Ano nabili?
Malalim yan, tangis ah.
So, yun po yung mga pamilya ko, kasama ko ngayon. Yan, si mother, kasama rin namin.
Ay, may tayo ng pusa.
Wala rin kaming uh, pamingwit at baka makahuli ng bangus. May nahuli kasing bangus dito.
Sana makahuli si Gabi.
Ilak mo na yung ano, habang haba na.
Ayos na.
So, anong di na pasuot?
Dito sa isa. Yan.
Yan, yan, pre.
Ano pare, pa yung, ano, yung talim. Aka na yung talim.
Ay mabibitin sa dalawang oras, pwede po tayo mag-extend. Pag mabibitin lang po tayo.
Ah, uh, oh, sige, tawag mo na lang mamaya.
Oo, limang oras.
two thirty M. Eh,
Ang, ang extend po sa isang oras, one hundred per hour. Pag po dalawang oras, kung ano po yung binayaran nyo dun sa una, ganun din po.
Ano pala eh.
Ah, oh, hindi na.
Tsaka yung mata.
So yan, magpupunta kayo dito sa Yambo, meron din silang mga activities. Ayan, ito po yung tinatawag nilang uh, Tarzan. Tarzan daw yan. Yan, ito po yung activities nila dito, Tarzan.
Ayuri ko, mamaya! Ah, may lubid pala dyan. Ah.
Yan, dyan. Dyan. Pwede na dyan. Yan, dito, yan.
So yan po, yun po yung Tarzan activity. Lalambitin ka dun sa, sa lubid, tapos suswing ka dun.
Napipit ay, dapat doon sa malayo eh.
O, kapag yung hindi marunong maglagay, kailangan magsuot ng vest
Dapat ang mahigpit.
for protection. Siyempre, hindi rin natin masabi yung uh, aksidente.
Dine, sa ano, dito ko, lumang sa kabila.
So, kakain muna kami. Ayun o, yung pagkain natin, ihain mo. Pag gawa na lang ng paraan.
Pare, pakibot nga yung suka mong binalot.
Baka magtaob, hawak mo.
Biyo! Biyo, si Biyo. Si Biyo. Ay, nasa sausawan.
Dito dapat yung upuan eh, Bagi. Ha?
Wala yata kanin.
Yung nagdalang kanin, dami-dami din dala.
Dalang kanin?
So, kain muna tayo guys. Usod ko kasi dito.
Oh, dito.
Ay, baka matakbo na ng ating pagkain. Sige, oh. Ha? Hmm? Pagkulang at may kanin pa pala doon. Sumalo ka pa kay Ate Ilet. Pagkulang ka.
Ay, hindi.
Oh, nasa paper plate, no, G?
Tatalon.
Ay! Ay, di mapuke!
Patay tayo dyan.
Sabi ko na nga eh. Dapat nga is, is, isa ano na lahat yan. Isali mo na lahat yan sa ano. Ay, pahingin yung kanin.
So, ayan. Uy.
Mababa, dapat doon sa taas.
Yun, tatalo na yung kasama namin.
Baka sumuka si Bagi, marami nakain.
<clears throat> Kaya mo.
Kasama mo, kasama niya?
Hindi, yun. Si, eh, yung dalawang bata.
Akala ko.
Kita yung bubong.
Oh, bumitaw agad eh.
Sumigaw ngayon.
Mahinhin.
Baka si Baggy doon pa sa kaitaasan pala. Ba.
Balik na ulit doon para makapila. Oh. Mahaba na pila.
Kaya mo, problema dito baka ano.
Isa pa, abot pa yan. twenty-five minutes pa.
Hawakan mo lang. Hawakan mo lang. <laughs> Isang kamay ka na lang. <laughs> Yan, ganyan. Kahit ganyan.
Tapos tatapos sa mukha na.
Ano yan? Saan ihaharap? Saan lang ano?
Ah. Ano? Ah, tangay, maganda nga. Dapat lubog mo eh.
Doble gastos.
So, yan.
Sampu lang isa. At
Ah, sampo?
Hindi, pero ano yan?
Ay ngayon hindi na pe...
yung ano, simula po doon sa kantuan, sa Limpoa, ay twenty ng twenty sa di.
Ay hindi na po pwede ngayon.
Hindi, pwede yung ano dyan, gagawin nyo.
Hindi hindi na po pwede ngayon ng sampung piso.
Hindi, ang gagawin ni ano na, may shuttle na.
Ay hindi, dati nga, hindi.
Oo.
Magkano ang entrance dito ba?
Oo.
Ang gagawin dapat may shuttle na. Sa barangay na rin yung shuttle.
Magkano entrance?
Ay kasi
Dagdag ano na lang din, dagdag
Wala
Dagdag income na rin yun.
dagdag entrance. Halimbawa dun paparada yung bus, tapos may shuttle na service.
mas lalakas yun pagka yun ay gano'n na nangyari.
Oo, ganun. Halimbawa, hanggang doon lang yung bus, tapos may shuttle na van na
Huwag ka mambasa, papartasin ka na kita.
Yung iba naman nag-i-inquire, ay ano, iniano na nila ng jeep talaga dito.
pumunta. Oh, yeah, yung jeep. Kahit jeep lang na.
Hmm. Ilang jeep?
Ganun po yung ginagawa dati, yung mga lakbay aral nga po.
Jeep. Oo.
Ay, parang wala na po yung mga ganun ay.
Kasi pagka gano'n, may bus ka na, may jeep pang babayaran.
Oo. Hindi.
Yanis, halika na, tanggalin. Yanis, baka ikay mahulog, ha?
Hi, vlog!
So ayan, nandito na ulit kami sa Pangpang.
Mary! High blood ka daw araw-araw, sabi ni Ani.
Tapos na yung uh, oras namin sa pagbabalsa.
Chinelas mo, kuhanin mo na dito.
Two hours na pupunta sa gitna.
Kandulay, kandulay.
Saka yung mga activities na ma-experience.
Dali, huy.
Kunin ko na yung tsinelas ko. Coming home. Yun, good morning. Ginit lang po, mamimiwas pa ako sa tabi-tabi dyan.
Barkas coming home.
Oh, maipit.
Dal dalawa po ng dalawa ang lapak sa isang
Alay ka na,